Ama namin na nasa langit, makapangyarihan na Diyos, humaharap kami sa iyo, nagmamakaawa sa iyong harap, na ipanalangin mo kami at ang aming komunidad sa harap ng mga darating na sakuna. Ipinaubaya namin sa iyo ang aming kaligtasan at inihihingi namin ang iyong taimtim na gabay at proteksyon. O Diyos, taglay mo ang kapangyarihan sa lahat ng bagay. Ipanalangin mo kami sa harap ng kaharian ng likas na kalamidad at itaboy mo ang anumang panganib na maaaring dumapo sa aming lugar. Palakasin mo ang aming loob at ibigay mo sa amin ang kakayahang harapin at lampasan ang anumang pagsubok. Ipagkaloob mo, O Diyos, ang iyong walang hanggang awa sa aming komunidad. Ipanalangin mo ang aming mga puso at isipan upang maging handa at mapanatili ang kahandaan sa anumang krisis. Ituro mo sa amin ang tamang mga hakbang na dapat naming gawin upang mapanatili ang kaligtasan ng aming sarili at ng aming kapwa. Diyos ng kaligtasan, pangalagaan mo ang aming mga pamilya, kaibigan, at kapitbahay. Ilayo mo kami sa anumang panganib at bigyan mo kami ng kapayapaan sa gitna ng unos. Itaboy mo ang sakuna at iligtas mo kami mula sa anumang kapahamakan. At ang lahat ng ito ay aming idinadalangin sa pangalan ng iyong anak na aming tagapagligtas na si Jesu Kristo at sa banal na Espiritu Santo. Amen.